Right, andito tayo ngayon sa now. Ay, pagsusurvehan natin yan dyan. Balang araw. Kung saan yan papunta yun. Saan di dito is 3 kilometers to downhill. Oh. Ang ganda dito pag downhillan din. Kaya lang, ay malayo. Wow! Wow! Saan yung bundok eh? Yung kabila, eh, wala tayong nakikita. Kailangan ba natin mag-photos dito? Ay, hindi siguro. Oh. Ay, nako. Ang daan, tinabunan ng ano, amaw. Wow, wow. Hindi nakikita doon. Aba, hindi natin nakikita yung dulo. <laughs> Ouch! Ah, ah, ah. Ball ticket, sarap ng ham. Oh yeah, boy. Ah, boy. Up. Hindi tayo makapag... Oh. Ay nakaw, hindi tayo makapag ano, pabilis ng takbo dito. Kasi may magugulat lang tayo bigla, may makasalubong tayong ano, eroplano. Ah, ang ganda tingnan sa baba mga lodi. Wow, yun yung quarry ni Tauto. So, hinto muna tayo dito mga lodi. Titingnan lang natin saglit yung ano, yung view sa... Okay, huwag kang matumba mo to raw. Oh, bowling. Ay, ginawang maisan eh. Ay, napako. Naku na, napaka ano, pangpang. Grabe naman ng mga taong to. Ginawa pa yung ano, maisan. Ah, nako, let's go. Continue tayo sa baba. Buti na lang, hindi tayo inabutan ng ulan dito. Wala tayong masisilungan.
Grabe. Daming water. Matubig yung daan, mga lodi. Hindi tayo maka... Ay, nakaw. Hindi tayo makapatakbo ng mabilis. Oh. Dito, mga lodi, may bigla lang tayo makasalubong dito. Yan. Oh, oh, wow, ang ingay ng bird na yun. Oh. Ay, may nakasunod sa atin na motor. Wow, ang galing. Ito, ops muna tayo dito, mga lodi. Ang ganda ng mundo. Okay. Photo ops muna tayo dito. Oh. Ay, balinti yan lang ng bundok makikita natin. Ay, wag na nga lang. Uy, wow, nasanay na tayo sa bundok. Ano kayang daan yun? Oo, pwede pala makadaan dito ang sasakyan ko. Ay, nako, hindi pala. Huwag na nga lang, ay. Ay, nako, ang pangit ng daan. Wow. Wow, wow. Wow, galing. Wow, may landslide doon. Wow. May landslide din dito, mga lodi. Dito tayo dito sa gitna ng landslide. Oh, wow. Napakapanas pa talaga dito. Ay, dapat eh, laki na lang ng pag ano dito. Pag-bulldoze.
Wow. Wow. Ah, lintik. May tubig pa sa daan eh. Mas lalo tuloy na maputik. Naka-Japorms pa naman tayo ng damit. Ayan, take over tayo kasi yan na pina-overtake tayo niya. Natakot na siguro yun. Alam nyo mga lodi, kung hindi nyo alam, ay huwag nyo na lang alamin. Aba dito, napakatarik ng daan. So, yun doon lang ang ating video mga lodi.